Excited lagi itong mga to pag may road trip. Gustong gusto nila nanonood sa daan pag asa biyahe. Kaso medyo struggle yung pwestuhan nila dito. Sa harap, okay lang. Pero sa likod, hindi nila masyado abot yung apakan. Halos nakatiptoe sila, nakastretch ng ganyan para abutin. Pag nangawit, umuupo na lang muna sa likod, nagpapahinga muna. Kaya pagtitripan natin gawa ng paraan. Sukatan lang muna natin, tapos kalkal tayo ng pwede magamit dito. Try natin gumawa ng komportableng apakan. Eto siguro. Magtabas tayo ng pwedeng gamiting platform, tapos hanap din tayong pwede pang kalso. Eto. Putol tayong maliit, tapos kikilin lang natin yung kanto. Bilugin natin pa ganito. Makita natin mamaya kung bakit. Kuha tayong wood glue, tsaka rugby. Wala na to. Bukas na tayong bago. Tapos ribbon. Ito pang kukover natin dun sa mga kanto. Gupit lang tayo ng sakto, tapos dikit natin ng rugby. Habang pinapatuyo yan dyan, hanap tayong bisagra. Eto, dalawa. Tornilyo. Mga ganito kaliliit. Tutok muna natin to dito para mamarkahan. Tsaka natin barinahin yung mga pagtutornilyohan. Alright. Next, kunin natin yung pinagtabasan kanina. Pitasin lang natin yung formika niya. Tabas-tabasin natin para maging strips. Para ito na yung gamitin natin pantakip dito sa gilid-gilid. Dikit din natin ng rugby para at least medyo presentable tignan, di ba? Pag matakpan din tong mga sides. Itong sa harap, iwan lang natin. May iba tayong gagawin dyan mamaya. Itong pangkalso, dikit na rin natin. Gamit tayong wood glue dito. Sentro lang siya dyan sa dulo. Iwan na natin yan dyan maghapon para matuyo ng todo. Pasok muna tayo saglit sa trabaho. Sakto yan mamaya pagka-out. Ayan. Pag tuyo na, pwede na natin kikilin tong mga gilid-gilid. Saktong finishing lang, tanggalin lang natin yung mga irregular na edges para walang nakausli, lalo dito sa mga kanto. Tapos ito, yung sa harap, i-file na din natin para gawing pabilog, gaya rin nung kanina. Didikitan din natin ng ribbon.
Sobrang importante na fabric pantakip dito sa dalawang part na to. Etong mga to kahit formica na rin. Last, eto. Lumang mousepad. Tinabi natin to baka magamit. Sa wakas, eto ng pagkakataon. Hiwa-hiwain din natin ng strips. Tapos, didikit natin to dito. One sheet apart. Yan. Daganan natin habang pinapatuyo. Madaling araw na kaya dyan na muna yan overnight. Sureball, tuyo yan bukas. Eto, hinabol lang natin kinaumagahan. Napapaisip kasi tayo kagabi baka kulang sa suporta tong naka-wood glue lang na sentro. Kaya dagdagan lang natin ng support, pampapanatag lang ng loob. Dagan patuyo lang ulit. Tapos, pag okay na, ganito na magiging itsura. Salpak na natin. Alright, pasok. Nag-preliminary inspection muna sila, tsaka tinest. Ayan, hindi nahirap ngayon yung apak nila sa likod, oh. Maya-maya lang, nag-aagawan na pumuesto. Kaya nag-meeting na sila para pag-usapan kung paano siste. <laughs> One term at a time daw, pag malaglag, deads, palit next. So far, mukha namang pasado sa kanila yung ginawa natin. Ayos. Hindi na sila mangangawit niyan sa biyahe. Only sightseeing na, kahit humiga pa sila dyan padapa, pwede na rin. Easy tanggal kabit lang pagkatapos gamitin, soksok lang sa ilalim. Pag kailangan ulit, salpak lang ng ganyan. Tapos, kaya nga pala ribbon ginamit natin dito, para fabric material lang. Ito kasi yung tutukod dito sa center console. So para okay lang kahit dumiin, hindi magasgas. Lalo na tong dito sa gilid, kaya natin pinabilog para hindi sumugat dito sa leather niya. <laughs> Nag-inarte pa sa damage eh, no? Tad-tad-tad-tad naman na ng gasgas. Pero at least, para lang di na madagdagan. Wala eh, tanggal selan na pagdating dito sa likod. Teritoryo na nila yung area na yan. Sa bawat kalmot at gasgas, sobrang bigat sa kalooban. Takpan na lang kung ano yung kayang takpan. Basta ang importante, happy sila dyan.